Isa lang itong simbahan sa Mandaluyong City na abala ngayon sa paghahanda para sa siyam na araw na Simbang Gabi at Misa de Gallo. Mula nang magkapandemya noong twenty twenty, inaasahang mas dadagsain ang Simbang Gabi ngayong taon. Noong Hulyo, binawi ng Pangulo ang nationwide state of public health emergency dahil sa COVID nineteen na nagpaluwag din sa mahigpit na health protocols. Pero ayon sa Department of Health, tumaas ang bilang ng COVID nineteen cases. Base sa tala ng D O H, tumaas ng thirty-six percent ang bilang ng mga nagkaka-COVID araw-araw, kaya patuloy na pinag-iingat ang publiko. Para sa ilang simbahan, gaya dito sa San Felipe Neri Parish, nasa mga deboto na kung gusto nilang mag-face mask habang dumadalo sa misa. Pero hanggat maaari, hinihimok pa rin mag-face mask, lalo na yung mga immunocompromised.
Yung Simbang Gabi is our immediate preparation for Christmas.
Si Father Ari Sison ang kura paroko ng Saint John Paul the Second Parish sa Libis, Quezon City.
Why are they nine masses? Because it's a novena, nine days of prayer. Maraming ginagawang preparations, but more than anything else, we ask people to prepare their hearts.
Kasunod ng pambobomba kamakailan sa Marawi City na nangyari sa gitna ng isang misa sa Mindanao State University, di maiwasang mag-alala ang ilang simbahan sa kanilang seguridad. Pero ayaw din ng mga lider ng simbahan na magdulot ito ng takot sa publiko. Ayon sa Philippine National Police, wala silang namomonitor na banta ngayong Kapaskuhan, lalo na sa pagdaraos ng Simbang Gabi.
Nagbigay po ng instruction ng ating Chief P N P kahapon po during the P N P Command uh, Conference for our uh, uh, regional directors, uh, provincial directors down to Chief of Police to uh, strengthen po yung kanilang uh, intelligence monitoring para make sure po na hindi po tayo malulusutan na anumang banta sa seguridad.
Sa Saint John Paul the Second Parish, nakabantay ang mga gwardya na itinalaga ng mall kung saan naroon ang simbahan. May K nine unit na nag-iikot sa paligid tuwing may misa. I-deploy din ang mga pulis at maging mga sundalo sa mga malalayong lugar para tumulong sa pagbabantay sa Simbang Gabi.
Simula po bukas, ma'am, ay ine-expect po natin na magiging uh, itataas na po natin yung full alert as a matter of practice po natin. Pagdating po ng December fifteen ay uh, suspended na po or canceled na po yung mga leave po ng mga P N P personnel to make sure po na meron po tayong uh, sapat na bilang ng P N P personnel na i-deploy po for this long holiday season po. At
One of the one of the things we pray for, especially at this time, is for peace. Peace in the world.
Peace in our country, peace in our homes.
Paalala rin ng simbahan na bukod sa mga personal na hiling, maisama rin ng mga deboto sa kanilang mga dasal ang mga karahasan at pagdurusa na laganap ngayon sa ibang mga bansa. David Santos, C N N Philippines.